For today's video, magdi-deliver tayo ng pasta sa Palaisdaan. Eh ano pa nga ba'y gagawin? Halika at samahan nyo kami. Dito nga ay tapos na kaming magkarga eh. Di ko na naipakita sa inyo. Nakalimutan ko mag-video. Ang karga nga pala namin dyan ay twenty-six tonelada ng mga pasta. At ang bilang namin sa mga nakasakong pasta na yan ay one thousand one hundred fifty-two na sako. Kaya naman nung naikarga na namin sa bangka ang twenty-six toneladang pasta, ay pupunta na kami sa unang parsela na paghahanguan namin ng mga yan. At kung tatanungin mo naman kung kaninong parsela to, ito ay parselang Georgia na ang driver ay ang kapatid ko. At ang unang parsela na aming paghahanguan ng pasta ay kung tawagin ay Parsela Alacan. Eh kung bakit Alacan yung tawag eh, hindi ko rin alam eh.
Gago!
Eh tingnan mo naman kung gaano karami yung karga namin. Dami oh. At nung dumating na nga kami sa parsela ng Alacan eh, sinimulan na namin maghango agad eh. Sa punto nga pa lang yan ay halos papatapos na kaming maghango. Apakainit naman habang naghahango kami. Hinihingal ako eh. Ering ang mga kasamahan ko eh. Habang naghahakot kami, mga nagkakarusan pa eh. Pakinggan nyo.
Ay, na demonyo ka ba?
Wala namang bayad yun eh.
Bulok ate! Tayo, kinakain!
Bulok daw yung kinakain eh. Eh kahit naman siguro ikaw eh, pag naamoy mo yung utot eh, magre-react ka. At ang hinango nga pala namin dyan ay sampung tonelada at yun ay four hundred thirty-five na sako. Eh sa dami ngayon eh, doon pa lang ay pagod ka na eh.
Two moments later.
At nung makatapos nga kami maghango eh, umalis na agad kami para pumunta naman sa pangalawang parselang aming pagdadala ng pasta. At dito nga'y katatapos lang namin kumain eh. Di ko na naipakita sa inyo. Gutom na gutom kasi ko eh. Uunahin ko pa bang mag-video? Batang eri pala. Dito na nga pala kami dumaan sa dagat. Sa kadahilan ng di naman kami kakasya sa Tora-Tora. Eh ano ba kayong Tora-Tora? Eto at papakita ko. Yan ang Tora-Tora, isa sa mga daanan ng bangka papunta ng Pampanga. Ngayon alam mo na, di kasi namin pwedeng lagyan ng tubig ang bangka para lang makadaan kami dyan. Kung gagawin kasi namin yun ay mababasa ang mga karga na yung pasta.
Di bigat hanguin nun. Eh ikaw pala. At sa mga hindi nakakaalam kung bakit nagdadala kami ng pasta sa palaisdaan, eto at pakinggan mo. Bukod kasi sa feeds, tinapay, sulib, lumot at noodles, ang pasta ay isa sa mga alternatibong pakain ng mga bangus. Kung ikaw ay nagmamay-ari ng mga palaisdaan, lahat ng paraan para makatipid sa pakain ay gagawin mo. Nang sa ganun ay kumita ka pag harvest nito. O di ba, may natutunan ka na naman. At dito nga ay pasadyad na tayo sa pangalawang parsela na ating pagdadalan ng mga pasta. Kaya naman ang isa sa aking mga kasamahan ay pupunta na nandoong para hawakan ng tali nang sa ganun maitali ang bangka. Eh pakinggan mo naman kung ano sasabihin niya.
Ano nga po pala ang cowboy ng Georgia.
Cowboy daw siya eh. Babaw ng kaligayahan, tuwang-tuwa sa sinabi niya eh. Ganyan talaga kaming mga taga-Hagonoy eh. Masisiyahin. Eh sa hirap ng trabaho na inayan eh. Kung maglulungkot-lungkutan ka eh, madali kang mapapagod eh. Kaya haluan mo ng karus. Eh ikaw ay masyado ka seryoso eh. At ang pangalan nga pala ng palaisdaan na to, kung tawagin ay Parcela Bagos. Dito ang pangalawang destinasyon natin para hanguin ang mga pasta na nakakarga sa ating bangka. At nung makaahon nga kami, di muna kami naghango eh. Ganda kasi ng view, kaya nagpahinga muna kami. Kaya nung wala akong magawa eh, pinagdiskitahan ko muna yung mga bangus. Pinakain ko muna sila ng feeds. Titingnan mo naman, tatakaw naman, mga gutom na gutom sila. At ang lamang bangus ng palaisdaang to ay isang yuta. Eh ano ba ika yung isang yuta? Ang isang yuta ay isang daang libo. At ang pinapakain na feeds sa mga bangus na ito ay twenty sako bawat araw. At madadagdagan ang kanilang pagkain habang sila ay lumalaki.
Kaya po pala si Uwa.
Close up kita.
Habang panahon na magtipis pero wala pa rin naipupuntar kahit isa. <laughs> Tingnan niyo po ang hirap namin, mga guys.
At dito nga ay halos patapos na kami sa paghahakot eh. At ang unang maghahakot na yan ay si Mon, taga Sagrada siya. At ang pangalawa namang maghahakot ay si Pom, taga Merkado naman siya. At ang naghahatang naman sa amin ay si Owa, taga San Roque naman siya. At ang susunod ko nga palang papakita eh, taga San Roque din eh. Pinsan ko nga pala eh, si Mac. Apakalupit naman ang batang eh. Ito nga pala pinakamalakas sa amin eh. Eh tingnan mo naman kung gaano kalakas. Malakas magbuhat, malakas kumain, malakas yuga. Lahat ng klase ng lakas ay nasa kanya eh. Pero wag ka, apakasaya naman kasamahan. Pagkasamahan mo nga yung batang eh, kahit anong pagod mo eh, di ka malulungkot eh. Eh tingnan mo yung susunod na gagawin.
Habang nagbubuhat eh, kumakaway pa eh. Paano di mo masasabing malakas yung batang ere? Abay tila nasa pageant eh. At nung matapos nga kami, nakapagsampay na sila ng damit eh. Nakapaglinis na sila eh. Ako hindi ko na nagawang maglinis sa pagod. At habang papauwi nga kami, madadaanan namin din ni kapatid ko eh. Nanghihingi nga akong alimangong lugas eh.
Pahinga nga lugas.
Ay, ka-D J. <laughs>
Ay, bukas.
Kung nagustuhan mo nga pala yung video, pa-comment down below kung taga saan ka, nang alam natin kung saan umabot yung video to. Pa-like, follow, and share na rin, nang sa ganon updated ka sa mga susunod pa nating video. Pakatandaan mo kaibigan, kahit anong hirap ng trabaho, pag sinimulan mo, matatapos at matatapos rin yan. Eh paano, sa susunod na lang uli ano, hanggang dito na lang muna.